Una is need natin pumunta sa MeTub. Then, hanapin natin yung ating affiliate program na icon. Then, go to commissions extra. Ayan. So, dito, maghahanap ka na ng mga items na gusto mong i-add. So, ito, bawa ito. Gusto natin itong sling bag na to. Ayan. Product information. And then, i-click mo lang tong heart. Ito, heart. I-heart natin yan. Yan. So, ito, pwede mo na siyang i-add sa live mo kasi naka, ano ka na, naka-like. Yan. And, bawa, isa pa. Etong slippers na to. Go ka ulit sa product information and then heart. Yan. Since meron na tayong items na nasa likes natin, dito natin sila makikita. Yan, sa my likes. Yan, eto na sila yung na-add natin. Sold out na pala yung isa. So, meron naman akong mga na-add dito. Yan, nandito na sila yung mga na-likes ko. Then, ayan, pwede na tayo mag-create ng live stream. Then, click natin ang live stream. Create a stream. And then, kailangan mo ng title, ng cover page, and then add related products na tayo. Yan, ito yung hinart natin kanina. So, makikita mo na siya dito. Yan, i-click mo lang siya. So, makikita mo yung number and then click done. Yan, nasa pinakadulo na siya. Yan, so added na siya sa live natin. So, pag nag-live ka, makikita na natin siya. Yun lang. Hopefully may natutunan kayo. Thank you so much sa panonood.